Ano-ano nga ba ang mga requirements sa pagkuha ng CPC or Certificate of Public Convenience sa LTFRB? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba ang mga requirements sa pagkuha ng CPC o yung tinatawag na Certificate of Public Convenience. At ito nga, mayroon akong checklist na binigay si Grab para doon naman sa mga requirements sa CPC. And nga pala guys, bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, isubscribe nyo na po ang YouTube channel natin at i-click nyo na ang notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas natin regarding sa Grab. At i-follow nyo na rin po yung Facebook page natin na Buttered Husband dahil nagpo-post din tayo doon ng mga update tungkol sa mga nangyayari dito sa Grab. Andito nga ngayon yung checklist na hawak-hawak ko na bigay ng Grab nang nag-apply ako sa kanila ng PA. So after ng PA, ito naman ang kailangan mong mga requirements na ihahanda para naman sa CPC. Nga pala guys, after nyong lakarin ang PA nyo or after nyo mag-apply ng PA sa Grab, kailangan nyo nang lakarin yung mga requirements nyo naman sa CPC. Dahil may mga requirements dito na hindi agad nakukuha. Para paglabas ng PA nyo, nakahanda na lahat ng inyong mga requirements at magsasubmit na lang kayo para naman sa CPC. Nga pala guys, sa PA doon makikita ang schedule nyo ng hearing. Pag lumabas ang inyong PA, nakalagay doon yung date kung kailan ang schedule ng inyong hearing. So mas maganda na kumpleto na kayo ng requirements dahil dapat bago ang inyong hearing ay kumpleto na ang inyong mga requirements at nasubmit na yan sa LTFRB. So, at ito na nga yung mga requirements sa CPC. Unang-una na nga dyan ay ang PSA Birth Certificate o kaya naman yung Philippine Passport na may tatlong signature. So pwede kang mamili birth certificate o kaya yung passport, pero dapat may tatlong signature yung passport. So bali dalawang kopya ang ihahanda nyo. Isang kopya para sa LTFRB at saka isang kopya para naman kay Grab or kay Attorney Guzman.
So para dito sa birth certificate, maghahanda kayo ng colored photocopy para sa LTFRB at saka dalhin nyo rin yung original para naman makita ng Grab at ni Attorney Guzman. Kung wala naman kayong birth certificate at ang dala nyo ay Philippine passport na may tatlong pirma, bali maghahanda kayo ng dalawang colored photocopy. Yung isa para sa LTFRB at saka ang isa para kay Attorney Guzman or sa Grab. Pangalawang requirements, certified true copy ng ORCR ng inyong sasakyan. Para doon sa mga hulugan ng sasakyan, kailangan nyo ng certified true copy ng inyong ORCR. Saan nga ba nakukuha yung certified true copy ORCR? Ito ay nakukuha sa bangko na pinagkuhanan nyo ng inyong sasakyan. So ako, nag-inquire na ako sa PS Bank kasi yung bangko ko, nag-issue naman daw sila ng certified true copy ng ORCR. Pero nga lang, aantayin mo yung 6 months para mabigay sa iyo yung certified true copy ng ORCR. Kasi daw, wala pa sa kanila yung original copy ng ORCR. Nasa LTO pa. And nga pala, may nakausap ako sa Grab. Nabigyan siya ng certified true copy ng ORCR. Ang nagbigay naman ay ang LTO. Bali may mga LTO din pala na nagbibigay ng certified true copy ng inyong ORCR. Pero dito sa amin kasi sa Makati, nagtanong ako kung nagbibigay sila ng certified true copy ng ORCR. Sabi nila, yung bangko daw po ang nagbibigay ng certified true copy ng ORCR. Bali dalawang kopya din ng certified true copy ng ORCR ang kailangan mong dalhin. Pareha siya photocopy. At kung bayad mo naman yung inyong sasakyan, kailangan mong dalhin ang original ORCR at isang colored photocopy. Sumunod na mga requirements, kailangan mo ng picture ng inyong sasakyan. Ito'y kailangan naka-photo paper. Ang size ng photo paper ay 5R. Ang kailangan mong gawin, pipicturan mo ang inyong sasakyan na may kasamang front page ng dyaryo. So, basahin ko na ang nakalagay dito. 5R size photo paper of the units. Subject of application with attached updated newspaper. All sides. Original. Take a picture 2 weeks before the hearing. Date must visible. Focus on newspaper near LTFRB sticker. Conduction sticker. Windshield passenger side. So, front view, Back view, left view, at saka right view. So bali ganito ang gagawin nyo. Bumili kayo ng dyaryo. Tapos, di ba mayroon tayong conduction sticker, yung kulay dilaw dito sa may passenger side. So, ilagay nyo dito sa baba nun ang dyaryo, yung front page na nakikita yung front page ng dyaryo. Tapos picturean nyo. So kailangan nakafocus yung picture nyo doon sa dyaryo na nakikita yung date at saka yung conduction sticker. So parang naka-close up siya. Yun yung unang picture. Pangalawang picture, ilagay nyo ulit yung dyaryo. Kayo nang bahala sa harapan ng kotse nyo. Tapos picturean nyo ang harapan ng kotse nyo na nakikita yung dyaryo at saka yung plate number. So kailangan medyo sentro, hindi naman ganun kalayo. So dapat nakikita yung plate number, nakikita yung dyaryo at nakikita yung kotse nyo. So ganun yung picture nyo. Yun yung pangalawang picture. Pangatlong picture, sa likod naman ng sasakyan nyo. Pipicturean nyo yung sasakyan nyo sa likod na nakikita yung plate number o kaya yung conduction sticker doon sa likod ng sasakyan nyo. Pang-apat na picture, sa left side naman ng sasakyan nyo. So, picturean nyo yung sasakyan nyo sa gilid. Na, sa left side banda, pipicturean nyo, ganun pa rin. Picture pa rin ng sasakyan nyo. Tapos panglima, kailangan yung right side naman. Lahat ng angle ng sasakyan nyo ay kailangan yung picturean. So, malinaw na tayo dyan. Again, picture ng dyaryo at saka ng conduction sticker na medyo close up, nakikita yung date, yan yung una. Pangalawa, picture ng kotse sa harap na andun yung dyaryo na nakikita yung plate number at saka yung kotse na buo. Pangatlo, yung picture ng kotse na likod naman. Pang-apat na picture ay yung left side ng sasakyan nyo, pipicturean nyo rin siya. At saka panglima, yung right side naman ng sasakyan nyo, kailangan kita yung buong sasakyan ha. Okay? Malinaw na tayo. So kung may hindi kayo naintindihan, pwede kayo mag-comment sa baba and pwede rin pala kayo mag-message sa akin doon sa Facebook page natin na Buttered Husband. And ang susunod nating requirements, ang dami nagtatanong nito, yung tungkol naman sa garahe. Kung pag-aari mo yung garahe, walang problema. Ang kailangan mo lang dalhin ay yung transfer certificate of title or yung TCT na tinatawag or yung tax declaration. So, madali lang kung ikaw yung may-ari. So, paano naman pag hindi ikaw yung may-ari ng garahe? Doon nagkakaproblema minsan. So, maraming nalilito doon. Kung inuupahan mo naman yung garahe, ito yung mga kailangan mong dalhin. TCT or tax declaration. Pwede mong hingin yan doon sa may-ari ng inupahan mong garahe. So nagbibigay naman sila niyan.
At nga pala, kailangan mo din dyan yung contract of lease. Yung kontrata nyo para doon sa pag-upa ng garahe. So kung paano naman kung wala ka talaga, wala kang inupahan, so wala kang sariling garahe, may pangatlo pang option. So kung may kaibigan ka or may kakilala ka na magpapahiram naman sa inyo ng garahe, so ito yung gagawin mo. Kailangan mo lang humingi sa kanya ng certificate to use ng garahe. So madali lang naman yan gawin. Kailangan mo lang ipanotarize at kailangan mo din pala yung kanyang TCT or tax declaration. And kailangan mo din pala ng kanyang two valid ID, two government valid ID at saka tatlong specimen signature. Ipiprint mo lang yung valid ID niya, tapos papirmahan mo ng tatlong pirma doon sa photocopy ng kanyang valid ID. Ang susunod naman na requirements ay bank certificate na kailangan meron kang naka-deposit na 20,000 pesos. So hindi naman kailangan guys na lagi andun yung 20,000 pesos. Pwede nyo ilagay yung 20,000 pesos doon sa bangko nyo, tapos hingi kayo ng bank certificate. Tapos after nyo makahingi ng bank certificate na nakikita doon na may 20,000 pesos, pwede nyo na ulit withdrawin. Hindi naman kailangan naka-stay lang doon yung 20,000 pesos mo. Ang kailangan lang nila, nakita na may 20,000 pesos ka doon sa bank certificate. Okay? So bali doon, maghahanda ka rin sa bank certificate ng isang colored photocopy at dadalhin mo rin yung original copy. Ang susunod naman nating requirements ay yung PAMI o yung Passenger Accident Insurance Certificate. So ito guys, yung PAMI na insurance natin ay bayad na to. Nung nag-apply tayo ng PA, kasama na to sa binayaran natin. So pag lumabas yung PA mo, kasama na rin yung PAMI mo. So wala ka nang problema dito. Dadalhin mo na lang yung PAMI mo. Makikita mo to doon sa PA mo. Kasama siya doon sa pagkuha mo ng PA. Susunod na requirements ay ang DTI registration. So dapat sa DTI registration naka-national. So ang bayad nito ay nasa 2,000 pesos. So maggagawa ko ng video kung paano kumuha ng DTI at saka ng BIR. So yung susunod nating video, ito naman yung tatalakayin natin yung pagkuha ng DTI at saka BIR. Sa DTI naman, kailangan mo nang dalhin yung original at saka isang colored photocopy. Ang susunod naman na requirements ay yung BIR Certificate of Registration o yung tinatawag na 2303. Ito ay nakukuha sa BIR, mabilis lang din makuha ito, pero kailangan ang requirements dito, kailangan mo munang kumuha ng DTI. So sabi ko nga, maglalabas ako ng video para dito sa pagkuha ng BIR at saka ng DTI. So kailangan mo dito yung colored photocopy at saka yung original. Dadalhin mo siya doon sa Grab.
Nga pala, kung 1 year na yung business registration mo, kailangan mo na ng ITR. So ang ITR kasi sinasubmit niyan annually sa BIR. So mayroon yan yung may tatak ng BIR. So pwede na yun, dadalhin mo dun sa Grab para sa pag-apply ng CPC. Ang susunod na mga requirements naman ay para na dun sa mga driver. So kung ikaw yung driver, isa din to sa mga kailangan mong dalhin. So kung hindi naman ikaw ang driver, kailangan ito yung mga ipapakuha mo sa kanya. Siyempre, isa na dyan yung driver's license. Kailangan professional yung driver's license ng inyong driver. Hindi pwede yung non-pro. Okay? Malinaw tayo, hindi pwede ang non-pro sa Grab. And kailangan din pala ng tatlo niyang signature doon sa professional driver's license. So magdadala kayo ng dalawang colored photocopy ng driver's license ng inyong driver. Sumunod na requirements para doon sa driver ay NBI clearance. So isang colored photocopy ng NBI at saka yung original, kailangan dalhin din doon sa Grab. And ang susunod ay police clearance para sa driver. So dadalhin mo rin yung original na police clearance at magpo-provide ka ng isang colored photocopy. So yun lang guys, yun yung mga requirements na kailangan mong ihanda para sa pagkuha ng CPC. Nga pala, huwag kayong mag-alala doon sa hearing kasi mayroon ng representative si Grab para doon sa sasama sa inyo sa hearing. So wala nang problema. So kailangan yung ilagay sa folder yung dalawang kopya. Yung para sa LTFRB copy, kailangan nasa white folder siya. At yung para naman doon sa kay Attorney Guzman ay ilalagay nyo doon sa long brown envelope. Nga pala guys, pag pupunta kayo, yung kung may mga supporting documents kayo, lalong-lalo na sa mga garahe, dalhin nyo na rin pag hindi kayo sigurado kasi sayang na rin kung pabalik-balik kayo. So dapat dala nyo na lahat ng mga requirements nyo para kung may mga kailangan silang supporting documents, meron na kayong kaagad na ipapakita. Yun lang naman ang mga requirements. Sana bago lumabas yung PA nyo ay nagawa nyo na itong mga requirements. Kasi nga yung mga requirements dito hindi talaga madali kumuha. So marami ang kailangan natin gawin, maraming oras ang igugugol natin para sa pagkuha ng mga ganitong requirements. So yan lang naman yung mga requirements na nakalagay dito sa checklist ni Grab. Sana nakatulong sa inyo, and kung may mga katanungan pala kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba.
And sasagutin natin pag nabasa natin. Pwede rin pala kayo mag-comment doon sa Facebook page natin and yung mga katanungan nyo at sasagutin natin hanggat kaya natin at mabasa natin. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo. Abangan nyo yung mga susunod kong vlog dahil mag-vlog tayo para naman doon sa pagkuha ng DTI at saka BIR. So yun lang, sana nakatulong yung video natin and sana matanggap tayong lahat dito sa Grab. And sana makabiyahe tayong lahat. And mag-iingat tayo lagi sa lahat ng ating ginagawa. Yun lang, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang dito na lang. Bye-bye!